Welcome sa ating bagong segment na Legal Ba? Kung saan aalamin natin ang mga usaping legal na kadalasang nagpapagulo ng isip ng marami. Sa episode natin ngayon, tatalakayin natin ang konsepto ng pasalo o assume balance sa mga ari-arian. Isang kasunduang madalas ginagawa sa pagbili ng sasakyan, bahay o lupa. At makakasama natin upang pag-usapan yan ang ating legal expert na si Attorney Ruel Ilagan. Good morning, Attorney.
Good morning, Profi. Of course, sa mga manonood. I'm so happy to be back in the studio, lalong-lalo na ngayon na pag-uusapan natin ang pasalo or assume balance. There are a lot of legal process involved in pasalo assume balance and mas magandang matutunan natin para maprotektahan ang karapatan natin.
Ayan, so pag-usapan natin kailan ito tinuturing na legal at ano ba yung mga panganib at kailangan malaman din natin mga dokumento patungkol dito. Attorney, maaari niyo bang ipaliwanag sa ating mga manonood kung anong ibig sabihin ng pasalo o assume balance pagdating sa mga ari-arian?
Okay. Yung pasalo, assume balance, makikita natin yan online. It's really an enticing investment opportunity. Bakit? Kasi makakabili ka ng property sa murang halaga or below the market price. Kaya yung mga tao very interested in this transaction. But just like any other appealing transaction, there are a lot of risk involved. So if you're not able to manage this risk, maaaring mawala yung pera mo. So sa simpleng salita, yung pasalo assume balance, yung isang tao bumili ng property, either personal property, kotse, o kaya real property, lupa, at hindi niya mabayaran ng buo yung ari-arian na yon. Dahil hindi niya mabayaran ng buo, maghahanap siya ngayon isang financial institution para makautang.
Ayun. So, kailan po natin pwede masabi na naiiba yung assume balance sa regular na pagbili?
Okay. Sa regular na pagbili, nababayaran mo agad in full yung amount ng ari-arian. Sa assume balance, hindi mo agad siya nababayaran. So, ang nangyayari ngayon, hahanap ka ng bangko o kaya sa Pag-IBIG or other financial institution para siya yung magbayad dun sa purchase price. Pero ang nangyayari, of course, for example, after 5 months, nung binili mo yung property, kailangan mo ng pera. Okay? Anong gagawin mo ngayon? Ibebenta mo ngayon yung property. Ngayon, dito papasok yung pangatlong party. Ito yung pasalo buyer. So in other words, sa transaction na ito, may tatlong parties. Una, yung seller o yung nagbebenta o yung original buyer ng mortgagor na may utang. Ang pangalawang party is the pasalo buyer. Siya ngayon yung mag-a-assume ng obligations. Ang pangatlong party is, of course, yung financial institution or the mortgagee or bangko. So itong tatlo yung parties na involved sa transaction ng pasalo or assume balance.
Okay, ano ang mga legal or legal risk na dapat pag-isipan kapag magpapasalo or pinasalo ang balance ng isang ari-arian?
There are a lot of legal risk, okay? So, kailangan nating matutunan ano ba yung interest ng bawat party. Kanina sinabi ko tatlong parties, okay?
Yung seller or mortgagor, anong interest niya? Ang interest niya is makuha niya yung pera kasi may pangailangan siya. Okay? Pero hindi natatapos doon yung interest niya. Ang interest din niya is for him to be released from the original obligation in his original contract with the bank. That is his interest. Sa parte naman nung pasalo buyer, ang interest niya is, of course, makuha yung property, malipat sa pangalan niya, and also for him to be recognized by the bank or the financial institution na ako na ang bagong may-ari nito.
Ayun. Pero kailan po, kasi there are chances, nakikita ko yun, lalo na sa mga sasakyan, yung pasalo balance, whatsoever. Kailan po naging negatibo yung implication nito towards doon sa mga principal actors during the assumed balance?
Hindi alam ng lahat, it's a crime under Article 319 of the Revised Penal Code na if you have a property that is subject of chattel mortgage, meaning meron kang utang, it were pertaining to personal property, katulad ng sasakyan, and you sold the same in favor of a third person without the knowledge of the mortgagee, meaning nung bangko or sino mang financial institution, it is considered as a crime.
Eh paano yun? Ang dami nagkalat yan online.
Tama. Kaya dapat alam natin na kung magbebenta tayo ng isang property na merong mortgage, dapat alam yon ng mortgagee bank.
Okay, punta tayo dyan. Attorney, ano ang mga hakbang na dapat gawin bago pumasok sa isang kasunduan ng isang pasalo?
Una, you conduct due diligence. Okay? Alamin mo kung yung property na binibili mo ay malinis. Okay? Aside from the, magkano ba yung utang nito? Yun ang unang-una. But kailangan mo ding malaman, are there other obligations involved in the same property? Kasi minsan, mababa yung presyo na binibigay sa'yo, too good to be true. Kasi meron palang hidden defects, maaaring hindi bayad yung amilyar dun sa property. Maaaring may mga utilities expenses na hindi also bayad.
Or maaring marami Palang pinagsaluhan.
Exactly.
Ayan.
Diba? Kung ikaw na ngayon ang may-ari, ikaw ngayon nagpo-possess, sabay-sabay na magki-claim yung mga tao na to. Hindi mo to na-consider nung una. Okay? So, importante to conduct due diligence.
Alright. And then also?
Pangalawa, you also have to check yung kontrata nung nagbebenta sa'yo. Kasi normally, kung uutang ka sa bangko, you have a promissory note with chattel mortgage. Sa kontrata na yon, nakalagay doon yung mga restrictions and limitations. And normally, nasa limitation na yon is hindi pwedeng ibenta yung property. So, in other words, pag binenta sa'yo, ikaw yung pasalo buyer, but that property is subject to those restrictions, it will not be recognized by the bank.
Ayun.
Hindi ka i-recognize as the new buyer. So lahat ng binayad mo, sayang Lang.
Sayang lang, wala. Pero nangyari kasi ngayon, meron pang mga tao nagtatrabaho para dito. Sila yung magbebenta para sa'yo. Legal ba yun, attorney?
Nakikita ko ngayon online.
Kung legal yun or hindi, legal naman yun, but of course, ang tanong lagi, dapat you have to secure the written consent of the mortgagee, yung bank, yung financial institution. Kailangan mong makuha yon in order for you to be protected.
Alright, what could be the worst sa pagsali sa ganitong klaseng transaksyon?
Worst is, if you are the pasalo buyer, nabayad mo na lahat, pumunta ka ngayon sa bangko or sa financial institution, sabihin mo, "Lipat mo na sa akin ang titulo because I have proof of payments." Sabihin ng bank, "Hindi kita kilala. I do not recognize you because you're not part of the contract and you did not get my consent for this transaction." So, ibig sabihin yung pera mo, nasayang.
Nako, attorney, ano ba ang payo at mensahe para sa mga tao na sasali sa ganitong klase mga transactions o pasalo?
Of course, tamang kaalaman. Okay. Okay? Pangalawa, dapat mag-iingat tayo. Okay? Alam naman natin yung pera na gagastusin natin dito, pinaghirapan natin yon. So we have to be very careful in all these transactions. Importante, kung ikaw ang seller, dapat ma-release ka sa obligasyon.
Okay.
If you are the buyer, you have to be recognized by the mortgagee bank or financial institution. Ito yung importante. These are your interests. So, sa mga manonood natin, alamin nyo kung saan yung party kayo nakaka-relate. At kung alam niyo kung saan party nakaka-relate at alam niyo rin yung interest ninyo, then you'll be protected. So, simple lang naman. So, kung ano yung interest mo, it has to be protected.
Attorney, pahabol lamang, kung halimbawa na yung binayad mo ay napunta sa wala, sino pwede mong kasuhan? Makapagkaso ka ba? Anong pwede mangyari dito?
May Makapagkaso ka. So, ikaw yung pasalo buyer, definitely, nagbayad ka doon sa seller. So, ang mahabol mo is yung seller. Kasi kayong dalawa yung may kontrata. You're privy to the contract, so your cause of action or yung rights mo is against doon sa seller kung kanino ka nagbayad.
Eh, walang written contract.
But if you have proof of the transactions, if you have proof na nagbayad ka, nag-deposit ka ng pera, those can be considered as evidence sa court.
Evidences. Ayun, on that note, attorney, ha, para sa ating mga ka-RSP, malinaw na kahit mukhang praktikal ang pasalo, assume balance, may mga legal na aspekto itong dapat seryosohin. Kaya naman, maraming salamat sa iyo, Attorney Ruel Ilagan, sa pagbibigay linaw sa usaping ito. At syempre, attorney, ha, laging tandaan ha, at maging mga ka-RSP, huwag basta pumirma o makipagsundo o makipagkasundo ng walang sapat na kaalaman. Dahil sa dulo ng lahat ng usapan, ang tanong dapat ay, legal ba?